Hello guys, for this video, may share lang ako sa inyo. Tingnan niyo yung ano ko, in-stream ads earnings. Nasa $15.52 na lang siya, guys. Instead po na tumaas po siya, naging ano po siya, bumababa, magba-back to zero po yan, guys. Na-search ko po kasi sa Google na magba-back to zero yan. Marami pong case na ganyan na ganyan sa akin, pero walang solution na binibigay si Facebook. Kahit mag-appeal pa daw sila sa Facebook, wala pong solusyon. Kaya, ayan na. Siguro nanonotice nyo naman, hindi na ako nag-upload ng long videos kasi nga nawala na ako ng gana. Tingnan nyo naman, yung $97 ko dati, naging 15 na lang siya. Habang pinapanood nyo po yung videos ko, pag merong ads na lumalabas, instead na dumagdag sa earnings, bumababa po siya. Kaya, ayan po siya guys, wala na. Wala na ako ng gana mag-upload. Kaya sa mga case na ganyan po sa akin, sana mag-comment kayo or ano, mag-suggest kayo sa akin kung ganyan din ba sa inyo. Thank you for watching, guys.